Good morning mga kamoto vlog. Kamusta po kayo? Welcome ulit sa ating channel. Today is uh, Tuesday na yata. Yes, it's Tuesday, August. Uh, kamusta po kayo? Andito po tayo ngayon sa labas guys at magsusundo po ako sa aking alaga. Sobrang lakas ng yan guys. So, lakad po tayo. <laughs> Tuk Kwa Wan Place. Yun po ang bag. Ito po yung bagong lugar ko dito sa Hong Kong. Wala na ako dun sa dati kong amo. Almost twelve years din po ako doon. And ganoon talaga. Malaki na kasi sila eh. Kaya kumbaga kaya na rin nila mag, uh, sa alagaan ng mga sarili nila, lalo na yung mga alaga ko. Pero nakakamiss din po. <laughs> Baka Sunday or next Sunday, makapunta po ako doon, makapasyal ako sa kanila. Ayan. Ayan ang Tuk Kwa Wan Place. Shout out po sa mga kababayan ko na nandito sa Tuk Kwa Wan. God bless po sa inyo lahat at ingat po kayo lagi. Tiyaga lang sa ating mga amo. Swertihan lang kapag maganda ang amo mo at hindi kuripot sa pagkain. Kahit paano sa akin, okay naman. <laughs> Ayan, maulan. Grabe. Dinala ko yung pang raincoat ng alaga ko. Ay, yung ano pala. Hindi ko nadala yung damit. Yung sapatos lang. Ayan. Dito yung summer class ng alaga ko. Puntahan ko na ito. Abilin-bilinan pa naman sa akin. Huwag daw ako malate. Ayan. Dito na. Grabe ang lakas ng ulan. Ulan po guys dito sa Hong Kong. Ingat po tayo lagi. Grabe kahit maulan guys. Kailangan natin magsundo sa alaga natin. Ayan.
Ooh. Ay, lakas ng ulan, my God, grabe. Kumusta po kayo mga kamoto vlog? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Saan man sulok tayo ng mundo, mag-ingat po tayo lagi. Ingat, ingat. At uh, huwag po po pababayaan ang bawat sarili natin. Thank you po mga kamoto vlog sa inyong full support sa ating channel. Maraming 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 salamat. Ayan. Ayan po ang lugar ko dito sa Tok Wa Wan, H K. Bagong lugar ko. Umulan. Pero mas malamang pa rin ang ulan dito ngayon. Sa Pilipinas kaya mga kamoto vlog. Hindi naman yata masyado. Mainit, umulan. Diyos ko Lord. Ayan, kumukulog kidlat pa. Uy, ang tagal naman ng stoplight na to. Pero kung tawiran na, ang bilis. Ay, Diyos ko Lord, kumukulog pa. Kaya kapon, may klase pa siya. Sunduin natin ito, hatid na naman. Diyos ko Lord. <laughs> Go lang tayo, laban lang tayo mga kamoto vlog. Pasensya na kayo at hindi ako nakakapag-upload at nakakapag-upload kasi nasira po kasi yung cellphone ko. At ngayon, awa ng Diyos, nakabili na tayo ng cellphone at uh, makakapag-upload na rin po tayo. Makakapag-update na tayo. Ayan. Naglalakad tayo papunta dun sa school ng alaga ko. School class. Summer class dito. Summer nga dito sa H K pero yung mga alaga namin, Diyos ko Lord, ang daming activities, naka-schedule. Hindi pwedeng, hindi pwedeng tumambay sa bahay. Ayan po ang market dito sa Tok Wa Wan. Dito ako bumibili ng karne at ng isda. Ayan. Ayan guys, welcome. Dito guys, nasa city na ako. Hindi katulad yung nasa Tai Po ako. Halos makikita ko doon. Na-vlog ko sa inyo is uh, halos mga nasa bundok kami. <laughs> Shout out Ate Elena Cabelbel. Kumusta ka na po dyan, Ate Elena? Miss ko na po yung bonding natin dito sa H K. Kada day off natin. Balik ka na dito sa H K, ate. Di na ako galit. <laughs> Ayan.
Pasensya na kayo mga kamoto vlog ha. Medyo shaking ang ano natin at uh, hindi ko gamit yung aking gimbal. Hindi ko pa nailagay dito. Ayan. Ayan. Mamaya na ako bili ng pang breakfast ko. Sundin ko muna yung alaga ko kasi baka hindi pa ako bumibili guys, mga murang gulay dyan. Baka umiyak na na wala pa ako eh. Ayan ang lugar ko. Uh, oh, sarap ng mga durian. Ayan guys, mga prutas. Fresh na mga prutas guys. Oh. Mga prutas. Fresh na fresh. Diretso muna tayo dun sa alaga ko. Mahirap yun. Pag hindi pa ako makita. Ang hirap maglakad kapag umuulan. Diyos ko Lord. Pero kailangan no choice. Go lang. Yan mga kamoto vlog, na lumabas ulit ako kasi bibili ako ng sip na panglinis sa banyo. Naubusan na ako. Malapit lang naman dito sa baba namin. Kaya ako magmadali kasi si Amo. Kailangan natin gamitin. Hindi ako makapaglinis na walang sip. Nasaan na ba yung sip natin? Sip, sip, sip. Jeep, jeep, jeep. Ito yung jeep. Ay, hindi. Saan yung jeep? Sa labas ata. Sa labas yata eh. Ay, dito. Ito yung kailangan natin. Sa.
Nine dollar. Kailangan natin kumuha ng resibo. Kasi, ayan, nakabili na ako ng sip. Ang linis ko dun sa banyo. Hindi kasi ako makapaglinis na wala to. <laughs> Naubusan na ako. Ay, nako. Okay mga kamoto vlog, salamat po sa inyong suporta at sa inyong panonood. Marami po salamat. Bye-bye ulit.
I remember one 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 oh one also can go. I remember.
Hmm.
One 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 can.
Wala na tumingin.
Traffic jam, okay?
Hmm?
Traffic jam.
Okay.
唔係，我上咗第二堂堂。係啊係啊，嚟咯。然後之後我唔知好似上多一陣就翻咗佢老細。你今日第一堂？嗯。哦，應該 OK 嘅，但係好長咯，佢個一個鐘，係啊，一個鐘半。係咩？有 friend 就終於都，但係有啲悶，香港啲悶嘅。佢佢之後有個 report 嘅，每一日放學會有個 report 話佢教啲咩啊？唔係即刻派啊！啊係啊
Ayan, traffic mga kamoto vlog. Andito na tayo sa may Causeway Bay.
係啊係啊，佢有寫。
Ayan, ang mga building dito sa H K, ang tataas.
咁 然後我上 個禮拜就好似叫佢哋，即係問佢去邊度旅行啊，中意去邊度旅行啊咁點解點解去旅行啊？
Ah. Traffic. Oh.
即係點解中意嗰笪地方啊？嗰然後有少少介紹嘅，即係點樣中意炒飯喺邊度？
Ang traffic ngayon, anong nangyari?
係寫緊係係啊，唔係佢。